Sarap ng ating ginisang mais mga idol. So ayan, luto na ang ating ginisang mais mga idol. Magpe-plate tayo. Hello guys, good evening sa inyong lahat. Magandang gabi sa aking mga followers at mga kaibigan na lagi nakasuporta sa aking mga video. Dahil na-miss ko magluto mga idol, eh samahan nyo na naman ako magluto dahil ang episode recipe natin ngayong gabi, ginisang mais. Gulay naman mga idol. Simpleng-simple lang naman lutuin to mga idol. So tara, samahan nyo ako magluto mga idol. Umpisa na natin magluto mga idol dahil na-miss ko magluto. Uunahin ko tong mantika mga idol ha. Sunod na natin tong sibuyas at bawang, pagsasabay na natin yan. Lulutuan ko kayo ng isang masarap na ginisang mais mga idol. Panoorin nyo lang ang aking video mga idol. Isunod natin ibagsak yung ating kamatis. Haluan natin yan ng kamatis mga idol. At syempre pag nagisa na yung ating kamatis, lalaglag na natin yung giniling na karne ng baboy mga idol. Haluan din natin yan ng giniling na karne ng baboy. Igigisa lang natin siya hanggang mag golden brown yung ating giniling bago natin ilalaglag yung ating mais. So ayan, pag ganyan na golden brown na siya mga idol, ilalaglag na natin yung mais, igigisa na natin yan. Dahil wala tayong mahanapan na white corn, sweet corn, yellow corn naman yung gagamitin natin. Lalaglagan lang natin to ng pampalasa, ang magic. At siyempre, konting-konting asin lang mga idol. Lalaglagan din natin to ng pamintang durog mga idol. Takpan muna natin yan, higasan natin ng husto yung mais. At syempre, pag nagisa na siya ng husto, lalaglagan na natin yan ng sabaw mga idol. Sasabawan na natin ang ating ginisang mais. Lalaglagan natin yan ng 2 basong tubig para masarap humigop ng sabaw ng ginisang mais. At syempre, para lalong sumarap, lalaglagan natin yan ng 4 cubes. So ito na mga idol, kulong-kulo na siya. Malambot na rin yung mais, pwede na natin ilaglag yung ating gulay. Para lalong sumarap ang ating ginisang mais, lalaglagan natin to ng patola. Takpan natin ulit, pakuluin natin mga 1 minute lang. Magdadagdag lang ako ng konting asin mga idol kasi konti lang yung nilagay natin kanina. Mahirap naman kung masyado maalat. So ayan, sakto na yung ating lasa. Ilalaglag na natin yung ating pangpinali, dahon ng malunggay mga idol.
Para lalong sumarap ang ating ginisang gulay, eh haluan natin yan ng dahon ng malunggay. Sarap ng ating ginisang mais mga idol. So ayan, luto na ang ating ginisang mais mga idol. Magpe-plate tayo. Ilang araw din tayong hindi nakapagluto. Baka naman kasi kayo ay magsawa, kaya paminsan-minsan na lang tayo magluluto mga idol. Ayan mga idol, ang ating video for tonight. Ginisang mais naman ngayon mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Huwag po kayong magsasawa mga idol, dahil marami pa tayong pagsasamahan. Hindi pa to yung huli. Ito pa lang yung umpisa. Tikman natin yan mga idol, kahit yung sabaw lang kasi masarap humigop ng sabaw. Ito na mga idol, yung sabaw ng ating ginisang mais. Sabaw lang muna titikman natin. Kasi nandito lahat yung lasa, yung sabaw. Sarap. Kakaiba yung lasa ng sabaw ng mais. Samahan mo pa yung combination ng malunggay at patola. Ay, sarap talaga. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyong suporta sa aking mga video. Hanggang bukas po ulit. Tuloy-tuloy lang po tayo mga idol. Huwag po tayong sumuko. Go lang ng go. Bye-bye!